Hi everyone, welcome back po sa ating YouTube channel. Uh, nandito tayo, papunta tayo sa gubat. Uh, kukuha po tayo ng panggatong kasi ubos ng panggatong sa ating bahay. At yan, hindi natin papatagalin. Let's go! Ano guys, dahan-dahan lang po tayo kasi madulas ang ating daan. Yan. Yan, look at the view guys. Look at the view. Yan. Dahan-dahan. Dito sa probinsya guys, ah, kahoy po ang aming ginagamit na panggatong. Yan guys. Maraming kahoy dito guys. Ayan guys. At ito ang ating dalang basket guys. Sa tawag sa amin Bisaya ay bungag. Ito ang ating lalagyan ng ating kahoy. Yan guys. Ito pala daan namin guys. Madulas. Yan guys. Look at the view guys. Ayan. Yan ang view dito sa probinsya guys. Dito sa aming bukid. Yan guys, may makikita pa tayong simbahan sa tuktok ng bundok. Ayan ang simbahan. Simbahan yan ng Mediatrix of All Grace guys. Tuwing Disyembre pa ang kanyang kapistahan. Yan. Patuloy tayo. Ayan guys. Malapit na po tayo sa ating pagkukunan ng panggatong kahoy. Malapit na po tayo makarating. At ito rin ang aming daanan guys patungo sa aming pagkukunan ng tubig inumin. Nung wala pang kuryente sa amin, uh, di, malayo po kami ang aming tubigan. Dito kami dadaan. At sa susunod kong vlog, ipapakita ko sa inyo kung saan kami kukuha noon ng tubig noong wala pang kuryente. Noong malayo pa, hindi pa umabot sa aming bahay ang tubig. Sa susunod kong vlog, ipapakita ko sa inyo.
Ayan guys, malapit na po tayo makaabot sa ating kakahuyan.
Nandito na po tayo guys. Uh, paliko tayo kanan. Pagkakanan tayo. Dito tayo. Ayan. Ayan. Ayan guys. Lalagay natin dyan ang ating basket, ang ating bukag. Pahiga natin.
Ayan guys, magsisimula na po tayo ang mamutol ng kahoy. Uunahin natin ang sanga. Ayan guys, medyo matigas ito ay dahil matigas tong kahoy na to. Ayan, uunahin natin ang kanyang mga sanga. At sa bago pa lang sa aking uh, YouTube channel, paka-subscribe naman at pakahit naman sa notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na content. At salamat po, at ngayon patuloy tayo. And guys, medyo matigas itong kahoy na to kasi matibay ito. Pero uh, tumba na tutumba na ito. Ito nating kukunin guys, ating gawing panggatong. Ayan.
Ayan guys, ipapasok na natin ang ating kahoy sa ating basket or bukag. Ayan, kasi marami na po tayong nakakuhang kahoy. Uh, kung mapupuno na ating buka, ang ating basket, uh, uuwi na po tayo sa ating bahay kasi malapit nang magtanghali. Ayan guys, ganito pala ang trabaho namin sa probinsya, magsasaka at magkuha kami ng panggatong para sa aming, para iluluto ng pagkain namin. Ayan, malapit na siyang mapuno.
Ayan guys, tapos na po tayo. Uwi na po tayo sa ating bahay guys. Tara. Ang bigat guys. Oh, ang bigat guys. Uwi na po tayo guys.
Ayan guys, pauwi na po tayo sa ating bahay kasi puno na ang ating bukag ng kahoy. Yan, medyo mabigat siya guys at mahirap pa ang aming daan. Ayan guys, at yan lang po ang ating ibabahagi at salamat po sa inyong panonood at sana po uh, magkikita po tayo sa ating sa aking susunod na video. Salamat po at God bless at ingat kayong lahat. Bye bye!